Hi guys! For today's video ay tungkol dito sa dalawang puppies na niligaw dito sa may harapan namin. So ayan guys, thank God po at meron na rin agad mag-a-adopt. Salamat po sa lahat ng tumulong, lalo-lalo na po kay na Ma'am Rochelle, kay Doc Maria, at kay Ma'am Marites at kay Ma'am Meline. Nakontak po nila si Sir John para po makahanap ng adopter. So ayan po, thank you po kay Doc sa Bulacan na kukuha po sa kanila. Ayan po. Bali yan po yung time na na-contain ko na po sila. So, nakita ko po sila dito sa amin ng Friday ng hapon. May umiingit po na aso. So, ayun. And then, nakontak ko na rin po agad sila yung sa shelter. Tapos, nakahanap din po si Sir John. Ayan po si Sir John. Siya po yung may hawak ng puppies nung kukunin niya na po.
Sana nga pag-content ko, sana ako na lang silang dalawa para
And dadalhin niya po sa Bulacan. So, kahapon lang po yan na bali Sunday.
Oo nga po.
Kahapon niya lang nakuha para po dalhin na nga po doon sa adopter.
Ganun nga din po yung gusto ko din sa akin. Yung may ang mag-a-adopt na tig-isa, gusto nga ho sana namin pilitin na tig-dalawa lang po yung
So, thank you, thank you so much po. Sana naman po sa mga may mga alagang dogs and cats,
Sabihin ko na lang.
kunin para po may kasama.
sana naman sa mga owners, wag naman po tayong maging pabaya or alam nyo po yun, yung pag-ayaw nyo na itatapon nyo na lang kung saan.
Isa lang. Sabi ko nga, iba ba pwede iwanan pa yung isa?
Kasi po kawawa din naman po kasi sila kasi may buhay din naman po yung mga hayop.
Ngayon, para malay mo pag nakita, magustuhan, sabay na sila.
Wag naman po sana tayong maging malupit sa kanila, lalo na po kung hindi naman po kayo inaano, wag nyo na po sana silang saktan kasi most of the time yung mga nakikita ko po sa Facebook, hindi lang po sa Facebook, kahit po dito sa lugar namin, makikita nyo po talagang alam nyong minaltrato yung mga aso.
Hey, bye-bye, puppies. Bye-bye. Bye-bye na. Ito ang ganda po, no? Ganda ng mukha. Ay, hindi.
So ayan po, nasa cage na po sila para umalis na. And then ayan na yung video ni Sir, pinadala po ni Sir John sa akin yung video na nakarating na po sila sa Bulacan.
Afternoon po, nandito na po kami sa Bulacan. Ayan po. <clears throat> Ito po si Doc. Ayan po si Doc.
So ayan po, thank you, thank you so much po sa lahat ng tumulong.
Ito yung clinic ni Doc.
Maraming salamat and God bless po.
Hi, Daddy. Ito yung rescue namin ng Stray Love. Daddy. Ayun, si Kyler ng Stray Love din. Ay, si pare Rami. Ayan. Ah, napaka sipag na tao. Ah, ano nangyari kay Kyler?